Hello guys! Good morning! <laughs> Bagong gising. Um, papakita ko sa inyo tsaka itatry ko yung ginawa kong Maja Blanca. Ayan. Yung tatak ng ano, ano to guys, parang ready to cook na siya. Um, ihahalo mo lang, tapos pakpakuluan mo yung powder. Tapos, ito na siya. So, ayan. Pero hindi natin nilagyan to ng ano, ng corn cream, cream corn. Kasi, umiral yung aking pagkakuripot. So, hindi ko siya binilahan kahapon. <laughs> Susubukan natin siya. Actually, nabawasan ko na. Ipapakita ko sa inyo yung kung gaano siya kasarap. <laughs> So, ito na siya guys. Ito try na natin siya. Mm. <laughs> Sarap. <laughs> Sarap guys. Parang ayoko na ulit. <laughs> Kasi sobrang dami ng tubig na nilagay ko. Wala na siyang lasa. <laughs> Yung powder na, yung powder kasi ng, ng niyog, hahaluin mo lang siya dun sa water. Dapat half, half cup daw yata ng, ng cup, half cup daw yung ilalagay, imimix dun sa, imimix dun sa, tawag dito sa, sa coconut powder. Yung nilagay ko yata, kalahating, <laughs> kalahating galon. <laughs> Paano nabuhos? <laughs> Katangahan. <laughs> Bye! <laughs>